Hey guys, kain tayo.
Gandang gabi. Kain tayo, kain tayo, guys.
Ng sinigang na.
Kami ay diet kuno. Nagsigang lang kami ng buto-buto with mga gulay-gulay. O, ayan. Upo, yung tanim namin sa bukid. At syempre, yung kamoteng kahoy. Kahapon na niluto ko na lahat ngayon. Kasi hindi na kami nagsaing.
Ah, sabaw pa lang, quality na.
Sabaw pa Lang.
Sarap. Ayan.
Yan ang gustong-gusto niya sa akin, yung magsisigang ako at saka yung maggagata.
First bite, buto pala. Parang
Tara po, kain tayo.
Unang kagat.
Hindi kami nagsaing kasi marami kaming kamoteng kahoy.
Unang kagat.
Ito malaki. Ang sarap ng kamoteng kahoy, guys. Kaya hindi nakakapagsisi kahit di kami nagsaing. Sabi namin, tara magmumukbang kami. Sarap ng sabaw. Sinigang na buto-buto, ah. Tsaka yung mga gulay-gulay dito, ah. Ginulay ko na. Diba? Diet kuno kami. Sabaw pa lang. Ito pa, may sabaw pa. Kain, kain.
Sarap.